Magandang buhay mga boss. Kahit hindi binigyan ng ads ni Papa YouTube yung ating unang upload tungkol sa mga tips sa pag-aalaga ng kambing sa ating manukan, ay ipagpapatuloy ko pa rin ang pagbibigay ng aming mga nasubukan ng diskarte, mga tips at mga idea para mas maraming matuto na mga baguhan. Kaya kung interesado kayo, hali kayo mga boss, samahan nyo ako patapusin hanggang dulo ang videong ito at sinisigurado ko mas marami pa kayong matututunan na mas mahalaga at kapaki-pakinabang. Pansinin nyo mga boss itong inahin na to, oh, kung gaano katalino ang mga kambing na to. Siya ang isa sa pinakaunang kambing na aming pinag-umpisan. At napapansin nyo kung bakit siya tumigil doon? Dahil tinatawag niya at hinihintay na makapasok yung mga bisiro or mga batang kambing dito sa painuman. Nang sa ganon ay matuto na sila at alam na nila ang kanilang ginagawa para sila din ang susunod na mag-guide sa mga susunod pa na bisiro kung sakali na mawala, mamatay or ano pa man ang mangyari doon sa reyna. Dahil wala kaming hari dito mga boss eh, dahil yung mga barako namin ay nanggagaling sa labas. Kung bakit mga boss ay i-share ko sa inyo at mapapag-usapan natin yan sa ating talakayan. Maaring ngayon or sa susunod na upload. Basta isa-isahin kong ibabahagi at ipapaliwanag kung ano ang aming mga ginagawa dito at pwede nyo na rin mismong ora mismo subukan sa inyong manukan kung sakaling gusto nyo nang gumamit ng kambing bilang grass cutter, lalong-lalo na sa inyong cording area. Magmula nung dumating yung mga kambing na to mga boss ay hindi na namin nagagamit yung aming grass cutter at hindi na rin kami masyadong namumroblema sa hindi makontrol na pagtubo ng iba't ibang uri ng damo sa aming cording area. Doon sa ating unang upload tungkol sa pagkakambing sa ating manukan mga boss ay nakapagparating na tayo at nakapagtanim na tayo ng mga halaman na pwede nating ipakain sa ating kambing. At hindi lang yon, pwede rin natin silang gamitin as windbreaker at nagparating din kami mga boss bilang panimula habang natututo ng tatlong dumalagang native. At take note mga boss ha, hindi kami kumuha ng barako. Bakit? Let me explain mga boss.
Gusto naming gamitin yung prinsipyo ng controlled breeding. Yan ang unang tip mga boss. Ang native na kambing mga boss ay maaari lamang pakastahan sa edad na ten to twelve months. Kahit ilang beses pa yan maglandi mga boss, kasi kalimitan ang native goats mga boss ay nag-uumpisa yan maglandi sa edad pa lamang na anim na buwan. Kahit maglandi na ang inyong native goats mga boss sa edad na anim na buwan, ay huwag na huwag nyo na muna siyang pakakastahan. Hintayin nyo munang lumaki siya ng konti, mag-fully develop yung kanyang pangangatawan bago nyo siya pakastahan para hindi mabarahan yung kanyang puwerta sa kanyang unang panganganak at mas malaki ang tsansa na mailuwal niya ng maayos yung kanyang bisiro. Isa pang dahilan mga boss ay hindi mahihirapang mag-alaga yung inyong inahin at mapapakinabangan nyo siya sa mas mahabang panahon. Kaya yan ang isang pinaka main reason namin bakit nagparating kami ng inahin lamang at wala silang kasamang barako. Just in case mga boss, dumating na yung panahon na nasa tamang edad at pangangatawan na yung inyong mga dumalaga. Bago nyo pakastahan ang inyong dumalaga mga boss, ay ganito muna ang dapat nyong gawin. Lagyan nyo muna sila mga boss ng individual markings. Pwede yung kwintas na lubid na magkakaiba yung kulay. Sa kaso namin, nilagyan po namin ng AirTag para mayroon kaming gagamitin sa record keeping. Parang pagpapalahi rin ng fighting cocks ang ginawa naming sistema mga boss. Nilagyan namin sila ng AirTag for record keeping. Okay, di may AirTag na tayo. Ang sumunod na ginawa namin mga boss ay yung pagpupurga. Tama mga boss, bago nyo pakastahan ang inyong dumalaga ay kailangan nyo munang i-prime. Katulad na katulad din sa pagmamanok mga boss. Ang ginagamit naming pamurga sa mga barako at dumalaga, paalala lang mga boss, itong pamurga na ginagamit namin sa kambing ay pwede rin po sa baka, kalabaw, ganon, pwede rin po sa tupa. Ah, ito po ay napakalakas, ah, internal at saka external parasite. Ibig sabihin, pwede siya sa mga lungworm, sa mga liver fluke, sa stomach worm, sa tapeworm, at saka yung tinatawag na meningeal worm. Kaya rin itong patayin mga boss yung kuto, pulgas, at saka yung garapata sa mga aso at kalabaw mga boss. Pwede rin ito sa mga gudgod kung tawagin namin yung an-an. Mabisa rin itong pamurga na ito mga boss. Isang turukan na lamang at dala na lahat mga boss. Inuulit ko, ito po ay bago nyo siya pakastahan. Na ibig sabihin, bawal po ito sa buntis na kambing dahil sa lakas nito, makukunan po yung inyong kambing. Ito po mga boss ay yung Dectomax. Kaya nga lang mga boss, medyo may kamahalan ito. Pero kung medyo nagtitipid kayo, pwede rin po kayong gumamit mga boss ng albendazole. Ito ang common name niya po ay yung Valbazen. Ito po ay sinusumpak sa bunganga ng mga kambing. Hindi po to injectable. At again, bawal din po ito sa mga buntis na kambing. Kaya lang mga boss, ang Valbazen ay para lang po sa internal parasites. Hindi niya po kayang patayin yung external parasite katulad ng kuto, uh, pulgas, garapata, gudgod, at saka iba pa na nasa labas ng katawan ng kambing. At matik na yan mga boss, katulad din ng ating mga sabunging manok, pagkatapos tayong magpurga ay turok na kaagad ng vitamin B complex at A D E kasi breeders po ang mga yan mga boss para mas maganda yung kanilang fertility. At ang ginagamit ko na A D E mga boss ay yung Viton five hundred ng Trico. Pagkatapos ng isa or dalawang linggo mula sa inyong pagpurga at pagturok ng bitamina, bantayan niyong mabuti mga boss yung inyong mga dumalaga dahil baka bigla silang maglandi. At huwag po kayong masyadong atat para sa pagpapakasta ng inyong dumalaga mga boss. Bago nyo pakastahan ay i-consider nyo muna yung panahon ng kanyang panganganak. At ang pagbubuntis ng isang kambing mga boss ay umaabot sa one hundred forty-nine to one hundred fifty-one days. Yan ang average mga boss. Mga more or less limang buwan. Kaya kung wala kayong secure na goat house or kamalig or lugar na maaaring paglagyan nyo ng mga bisiro or mga manganganak na inahin, ay huwag na huwag po kayong magpapakasta mula sa buwan ng January hanggang sa buwan ng Abril. Dahil ang kambing na nakastahan ng January ay manganganak yan sa buwan ng June at masasagupa ng inyong bisiro yung taglamig at tag-ulan mga boss, na kung saan mahinang mahina yung ating mga kambing sa mga panahon na yan. At yung makastahan naman ng April mga boss ay manganganak din siya ng September na kung saan ay umuulan pa rin. Ang pinaka-ideal na pagpapakasta ng mga kambing kung wala kayong secure na goat house or kamalig ay magmula buwan ng Mayo hanggang buwan ng December mga boss. Kaya napakahalaga mga boss kung i-record ninyo yung nangyayari sa inyong kambing magmula sa kanyang pagkapurga, pagkaturok at yung pagpapalampas nyo ng kanyang paglalandi. Lalong-lalo na yung petsa ng kanyang pagkakasta at expected na panganganak. Marami pa tayong tatalakaying mga bagay-bagay tungkol sa ating kambing sa manukan. Hanggang sa muli!